Tatagal niya na.
Bakit naman naka-block ka na eh?
Hindi, naano mo eh. Ganun mo. Slide.
Naipost niya agad?
Hmm?
Ah, hindi pa. Alin ang tatanggalin natin? Hindi niyo ipopost to? Hindi niyo ipopost? Hindi niyo ipopost?
Paliwanag mo muna.
Hindi niyo ipopost? Tanong kung hindi niyo ipopost. Pangit, di ba?
Tanggalin mo na yung naka.
Dito muna ako.
Ano mo?
Hirap pa naman diet.
Oh, ayan o, pumili na kayo.
Nakakagutom.
Okay na?
Anghang ah.
Ha?
Anghang.
Maanghang ah. Yung chicken yata maanghang. Chicken. Chicken yan, di ba? <coughs> Dalawang itlog pa. Take out.
Lagay mo sa ano.
Baka gutomin sa ano, sa daan. Ito tayo.
Bawal na magpatong. Magkaon.
Egg, itlog. Itlog. Itlog dadalhin niyo. Itlog pwede.
Tinapay. Tinapay.
Meron ba?
May ensaymada nga sila.
Pwede siguro.
Ano, may ensaymada na masarap.
Baka maiwanan mo na naman ito.
Ayusin ko yung ano mo ah. Gamit mo. Lagay ko na to. O, lalagyan mo pa.
Lagyan mo yan. Dito to. Ay, dito, dito.
Ah, maiwan mo dyan na. Dito na.
Lagyan mo to, oh.
Ayusin ko yung gamit mo.